Hindi ko alam kung buhay pa ba siya o patay na. Yun ang naiisip ko kasi hapon na, simula pa kagabi. Hindi ko alam kung buhay pa siya o patay na.
Ganyan na wag itaas yung presyo ng kwek-kwek.
Ewan ko nga sa kanya, hindi ko alam. Hindi ko nga alam eh. Kahit ako nakagugulat ako, siguro may mga nakausap siyang vendor. Siguro yun ang reklamo sa kanya. Yun ang nabanggit sa kanya siguro. Kasi nakita ko, may picture siya nang nakasakay sa pedicab na may kwek-kwek tsaka makikiam. Sabi ko, di ko alam kung kanino yun.
Pero paborito niya ba yun? Yung mga pagkain na yun?
Opo, kwek-kwek, kikiam, fishball. Gusto-gusto niya pa nga iulam yan eh. Tsaka siomai, mga ganyan, mga basta mga street food.
Oo. Simple lang yung panawagan niya pero hinuli pa rin ng mga pulis.
Kaya nga po, wala namang bayolente, hindi nananakit. Malakas lang boses niya, parang ano, parang may pinaglalaban siya ganon. Pero bakit kinuha? Tapos nakita ko pa sa TikTok kanina, may nakitaan ako sa TikTok na taga rito na nag-verify. Sinuntok dito, may sinuntok. Hindi na, sumama na sa kanila, pero sinuntok pa ng isang pulis. Hindi ko lang makita kung, kasi naka-side view eh.
Ano po yung fear nyo ngayon? Siyempre hindi nyo alam, wala kayong information kung nasaan ngayon yung anak nyo.
Hindi ko, ay pumapasok sa isip ko, ano, hindi ko alam kung buhay pa ba siya o patay na. Yun ang naiisip ko kasi hapon na, simula pa kagabi. Hindi ko alam kung buhay pa siya o patay na. O nandiyan ba siya o kung nasaan man. Kasi pumunta ako ng ospital may dalawang beses na. Wala daw siyang ina-admit na ganong pangalan. Tapos ngayon, hindi ko alam kung patay, kung buhay pa ba siya o patay na. So gusto ko lang malaman kung talagang totoong nandyan siya kasi may tumawag sa akin taga-MPD daw siya.
Ang gusto nyo lang assurance na nandyan siya, safe siya.
Opo, kung makakasuhan man o ano, at least malaman ko kung buhay pa ba siya o patay na kasi hapon na. Magka 24 hours na. I don't know kung nandyan pa ba siya. So ano man lang yung sabihin na, oh, ito pangalan nandun sa loob, tapos ito detalye, anong ano. Kung may kaso, admit ko kasi post ng anak ko eh, nawala siya bigla sa bahay. Pero yung malaman ko na wala pang, ano, hindi ko siya nakikita kung saan siya, kung nandyan pa siya o ano. Kasi sabi nung ano kagabi, nung inabot akong 2 o'clock dito kahapon, madaling araw eh. Ang sabi, lahat daw ng hinakot galing Mendiola, Ayala Bridge, nandito daw. So, ang tanong ko, minensyon ko yung pangalan niya. Sa mga nabanggit nyo, sa mga hinakot nyo, nandyan po ba yung anak ko? Ang sagot niya, hintayin po natin ang sabihin po ng nasa loob kasi wala po kaming ay ano, wala pong go signal.
Ma'am, sakit sa utak yung ano yun?
Schizophrenia, isang uri ng mental health problems.